Tawa. Bubura. Kadan ko.
Hmm. Ang linaw ng tubig, oh.
Pag-abat-abat na na oh.
Ayan, pinsan ko yan.
Oy, pag-abat-abat ka na ba?
Oh, sige na. Walang mag-video nimo.
Oh, video.
Ayan, oh. Ang tubig dyan, galing yan sa falls.
Cool.
Ang falls nga, dili natin mailan. Dito ba ito dalagwan?
Uy, ata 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 tubod ba?
Ah, spring pala daw. Spring tubod. Yatay, gig.
Wala may pulis.
Gikorek pagig ko sa animal. <laughs> Ipit na gid ko ani ba? <laughs>
Wala na may pulis ani.
Besing na sa taas.
Kuha mo yung spray.
O, panda ko pag isda, napakalinaw. Makikita mo yung paa mo. O, napakalinaw. Ya. Hindi to si ano ha, hindi yan swimming pool. Ano na siya ng Teren! Normal, gini siya na water. Hindi siya swimming pool, guys. Ano siya yung tuloy-tuloy lang like this. Like this! Dito naman ang pambata. Pambata di no? Diyan ako dati nung nagpa-picture ako. In a lifetime. Konti lang yung tao kasi hindi ata summer. Tsaka ang dami na nabago, oh. Diyan, ano pa lang dati, kubo yan, kubo ngayon, ano na siya. Yan. Kung, kung gusto nyo mag, ano, mag renta ng ano dyan, room dyan, no, pwede dyan sa taas, pwede kayo mag-overnight. Ang ganda. seventy-five lang yung entrance, nagmahal na, no. Dati twenty lang kami dito. Di ba? Dati twenty lang to, day, no? Karon seventy-five na yung taon, day.
Jis, bata ko, Jis.
Jisra. O, ato tag maka, walay bayad, kahit piso. Ato tayo ito ay paila-ila tika sa kong uyuan. Uyuan sa kanunay.
Mulo ko Jis.
<laughs> Yati. Bidyuy ko bo.
Eh, ikaw sa maligo ang videohan.
Na mabasa gyud ginabi.